Tatay Rudy Lim, 59 years old, residente dito sa Barangay San Francisco, General Trias, Cavite. Siya po ay 3 years nang na-stroke paralyzed. Ang kadahilanan ay naputukan siya ng ugat sa ulo at meron siyang high blood at cholesterol. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po, mga kababayan ko.
Ito lang Hanggang dito lang.
Talaga?
Paa.